Naputulan ako ng dalawang tornilyo mga paps sa may pinagkakabitan ng tambutso ng aking motor dahil stuck up na sa sobrang tagal na hindi nakakuha. So ito yung tambutso ko. Ang solusyon na lang daw dyan ay eh, barinahin, papatagusin sa kabila ang dulo. Yan. At kakabitan niya ng bagong tornilyo. So dalawang butas nga pala yan. Parehas na stuck up. So sa pagkakaalala ko, one year mahigit na bago yan huling nabuksan. Kaya siguro ganun, natuyot. So yan na yung dalawang butas na ginawa. So binalik na yung fan cover ng aking motor. Ayan, kita nyo naman, carbon load yan.
Pag napapabayaan na stock. Hmm. Tanong mo sa
Ito, muntik na rin di maibalik dahil matigas na. Ito nga pala yung bagong tornilyo na ginamit nila. So mas mahaba na yan kumpara dun sa dating tornilyo. At nilagyan ng washer. Tapos lock dun sa ka-, kabilang dulo, no? So dalawa yan. Parehas lang yung ginawa nila. So kung may problema yung motor nyo kagaya nung sa akin na na-stack up yung tornilyo sa may lagay ng tambutso, dalhin nyo sa machine shop, no? So yan, matibay na ulit mga paps. Ayos.